Hello mga ka-best friend, kamusta kayo dyan? May balita sa inyo. At ngayong gabi ay gabi ng January 1 at unang araw ng buwan ng January 2020. So ngayon, kagabi hindi tayo nakapag-vlog dahil dito sa bansang ito, hindi sila nagsiselebrate na New Year dito sa bansang ito. So hindi tayo nakapag-vlog kagabi dahil hindi naman kami naghanda. Tapos kanina, kahapon at saka kanina may pasok kami sa trabaho. Dito kasi sa bansang ito hindi sila nagsiselebrate na ng kanilang New Year. Whew, lamig dito. Lamig dito mga ka-best friend. At saka syempre ako, bago matapos ang araw na ito ng January 1 ay gagawa muna ako ng maikling vlog. Para magkaroon din naman ako ng kahit papano sa unang buwan ng January ay makapag-upload man lang ako ng kahit na isang vlog lang. Dahil syempre unang araw ng buwan, eh magkaroon din naman tayo ng pag-alaala din sa unang araw ng taon. Dahil syempre kagabi hindi naman tayo nakapag-vlog para salubungin yung bagong taon. Kaya ngayon, bago matapos yung unang araw ng buwan ay magawa man lang tayo ng kahit na isa lang. So, yun. Hindi ko na kaya yung lamig dito kaya so ngayon bababa na ako. <laughs> At saka dyan ko na lang muna tatapusin yung aking vlog. Kung nakita nyo yung buwan. Yan. So ngayon bababa muna ako at kita-kits tayo ulit sa susunod kong video. Bye-bye.